From the beginning naman, sa totoo lang, hindi tayo talaga carnivorous. In-allow ng Diyos para kumain ng tao ng hayop. Nung time ni Noah, doon nag-start yun eh, kasi nga walang vegetation. Pero hanggang ngayon naman, inallowed pa rin naman ng Diyos ang pagkain ng hayop. Pero may limitation na. Nakasulat kasi doon, ang sinabi doon, huwag kang kakain ng ano talaga, ng mga pinagbawal na marumi. Siniseparate yung marurumi at malilinis. Kasi ang malilinis ginagamit for sacrificial at saka food consumption. Now, ano, Doc, yung sinasabi mo na mga bawal? Okay, ang sabi niya kasi, huwag kang kakain daw ng mga pagkain katulad ng baboy, alimango, alimasag, hipon, isda na walang kaliskis, tahong, talaba, tulya, pusit, tambako, tulingan, sapsap, espada, galunggong. Kinakain niyo po ba lahat yon? Natikman niyo na po yon? Yes! Congratulations! Kain pa more. <laughs>